Dumating na ang araw ng ating pag-anda. Dito sa panibagong mayor ng Animal SMP.
Woo!
Ako ang magiging mayor.
Yun.
So dito, una niyong gagawin ay kumuha kayo ng papel.
Okay, kukuha kami ngayon.
Kuha na kami ngayon ha.
Aray.
Kuha na kami.
Oo, pwede na.
Tapos,
Pagtapos na kumuha, pumasok dito. So, dito na lahat.
okay, tapos na kami.
Teka lang.
So, pangalawang step dito ay pipiliin niyo na yung bobotohan niyo.
Okay.
Ilalagay niyo yung barrel.
Lalagay na namin yan. Lalagay na namin.
Ilalagay niyo lang yung papel na kinuha niyo sa isang barrel.
Okay na. Tapos lalabas na kami.
Mayor. So, labas na kayo, umakyat na kayo sa pangalawang palapag.
Yun!
Labas na kami ha.
Akit na, akit na, akit na. Let's go.
Oh,
Handa na ako manalo.
Mekos, mekos.
Boss Ace, sure win na to.
Handa na ako manalo. Handa na ako manalo.
Sure win na to, sure win.
Talaga, sure rin to.
Sure win na to.
Handa na ako manalo.
So,
Boo! Waiting lang tayo sa naging resulta.
Sheesh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Andiyan na siya, andiyan na.
Ayan na siya.
nakuha ko ng resulta sa boto ng magiging mayor ngayon.
Ako yan.
So, halos tie lang to. Ang boto ay 5 at 6.
Okay.
So, ang magiging mayor ngayon ay si Jay.
Ha?
Teka.
Akyat ka dito, Jay.
Bakit si Jay?
Siya.
Oy,
Hindi pwede to. Dinaya niya to eh. Bakit si Jay? No.
Walang daya rito.
Habulin natin siya. Hindi pwede. Ba't siya nanalo?
Walang daya.
Paalam.
Nakatakas na.
oy.
Nakatakas na. Pabayaan niya na yan. Pabayaan niya na.
Anong gagawin natin ngayon?
Nakatakas na siya. Oh. Ano? Aminin mo.
Oy, anong ginawa mo?
Aminin mo.
Anong ginawa mo?
Paano nanalo yun?
Sige, get. Subukan mo tumakas.
Wala akong ginawa.
Aminin mo.
Ala,
Nakatakas. Nakatakas na sila. Habulin natin si Kudo. Pwede natin makatulong yun. Kudo! Sabihin mo yung totoo, hindi ka na namin kukulong. Sabihin mo yung totoo.
Oy, Kudo, halika rito.
Ano? Bakit nanalo?
Huwag ka nang tumakas. Huwag ka nang tumakas.
Sabihin mo yung totoo. Sabihin mo yung totoo.
Niluto lang talaga namin ang eleksyon.
Niluto niyo, bakit? Bakit niyo niluto?
Kasi ayaw kita maging mayor kasi isa kang scammer.
Ba't maganda ba siya maging mayor? Ano, scammer?
Ngayon, dahil inamin mo, papawalang sala ka namin. Ngayon, ako na ang mayor dahil wala siya. Okay? Ako magiging mayor.
Sige lang. Ayos na sa akin yun kaysa makulong.
Ngayon, una natin gagawin, magse-celebrate tayo. Papatay tayo ng dragon. Di ba kayo?
Yun! Hindi tayo dyan.
Let's go, papatay na yung dragon. Let's go.
O, tara na.
2,000 years later.
Yun, natapos din natin yung pagtalo sa Ender Dragon. Ano sunod natin gagawin ngayon?
Kaso, kaso sa sobrang tagal natin yung...
Dalawa na lang tayo.
Kaya nga, sa sobrang tagal natin pinatay yung dragon, dalawa na lang tayo. Okay lang yan. Panalo tayo sa dragon, panalo din ako sa pagiging mayor. Yun ang mahalaga.
At parang may tao dito sa void.
Asan? Oo nga, no?
Ayun o.
Yung may tubig dun. Bakit kaya? Ba't kaya
Anyari sa mundo.
talaga?
Uy!
Uy, no!
What the...
No!
Walang panalo-panalo sa akin.
Wow!
Wow! Asan tayo?
Asan tayo? Ano to?
Anong lugar to? Nasaan yung base ko?
Asan na? Layo mga gamit natin.
Yun nga. Oo nga, wala yung gamit ko.
Wait lang.
Oo nga.
Ba't nag-iba ka?
Oo nga, bago skin ko. Anyari sa akin? Wala akong naalala.
What?
Ang naalala ko lang, nalaglag tayo sa void.
Ba't naging tao ako? Enderman ako eh.
Enderman ka pa rin ah.
Enderman pa ba to?
Oo. Naguguluhan na ako, nababaliw na ba ako?
Ano ba to?
Yung gamit ko nawawala, tatlong stick na lang nangyari sa nakuha ko.
Kagagawan ata ni Jay to.
Kaya nga eh. Paano to? Back to zero na naman.
Grind na lang tayo.
Talaga, ayun na lang mangyayari sa atin. Sige na, paalam na.
Wala na ta.
Gagawa na nung
O sige na, dito na rin ako.
kailangan ko ulit magpalakas. Bye-bye.
Wala na tayo magagawa dito eh. Bye-bye.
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 Okay.
At ayan na nga, dito na magtatapos ang season 1 ng Animal SMP. Pero huwag kayong malungkot, nagbabalik naman kami para sana naman bagong season. Sana mag-enjoy kayo. Sana nag-enjoy kayo last season. Promise namin yun, mas mag-i-improve kami, mas gaganda na yung editing namin, building namin, content namin, at lahat ba. Subscribe kayo sa lahat ng members, maraming bagong members ngayon. Sana subaybayan nyo kami, mas lalo nyo kami suportahan. At ito na nga pala, umpisa ng season 2, sana mag-enjoy kayo. Bye-bye! Kita-kits next episode, abangan nyo. Meron agad akong upload ng season 2. Hintayin nyo yan.